Oh, Paps.
Shoutout.
<laughs> Paano mo, Paps?
Ah, Kirby Marquez.
Kirby, shout out Kirby, oh.
Sabi ko pina, hindi lagi ko pinapanood yung ano mo, boss eh.
Paps, oh.
Thank you.
Ingat, Paps, ha.
Ingat, ingat. Thank you ah. Ingat, ingat. Galing ka pa lang pala.
Linisan ko lang muna, saglit.
Kala ko dediretso ka eh. Parang di pa kami nabutan eh.
Ingat, ha.
Ingat, ingat.
Okay, good morning mga boss. Welcome ulit sa ating panibagong video kay Lalamove. So, biyahe na naman tayo Monday ngayon. So, back to normal na naman yung fare tsaka yung mga pamasahe ngayon. So, sa mga kukunin natin booking mga boss, siguro ano ah, kundi may mga plus, may priority or abono para kahit papano eh kumita tayo. Kikita rin naman tayo kahit mga regular basta double book. Pero syempre yung oras din hinahabol natin. Tsaka para mabilis tayong kumita agad sa hindi mahabang oras, yun yung ano natin, yung goal natin. Kasi pag masyado tayong babad sa ano eh, sa kalsada tapos sa init, eh di ba nakakapagod. So para relax lang yung mga biyahe natin. So ito, kakatapos ko lang magbuga ng motor para kahit papaano maganda-ganda <laughs> tingnan. Maganda naman yung panahon. Mukhang di naman uulan. So hanap na tayo ng booking natin mga boss. So update na lang pag may booking na tayo. Let's go! Miracle Fruit five hundred. Dalawang piraso kuya.
Oo, may bonus pa siya, isa maliit eh.
Ah, bali tatlo. Ah, ito pala yan. Kinakain to kuya.
Gamot yan.
Hello po?
Hello madam, ako po yung rider ma'am na magpipick up po ng Miracle Fruit po.
Mm. Mm.
Tatlong, bali may pre na daw po na isa to, tatlong piraso. Babayaran ko ma'am five hundred po.
Ah, sige po, opo.
Sige po. Yung address niyo ma'am, sa may ano kayo ma'am, sa school?
Ah, Miriam po, Miriam Grade School, Miriam, oo, Miriam College po, sa grade school po kami.
College? Okay ma'am, sige ma'am. Tawag po ako pag nandyan na po ako ma'am. Bayaran ko na po.
Oh. Oh, sige po, okey po.
Salamat. Sige po.
Okey po.
Madalas kumukuha nito, mga may colon cancer.
Mm, gamot pala to kuya.
Gamot yan. Lahat, pati
Po? Hmm. Kailangan inaano siya, ginugupit.
Mahirap, mahirap balatan yan. Nilalagari yan.
Oh? Ah, matigas.
Parang kahoy yan.
<laughs> Sige po. Okay na, item pick up na tayo mga boss. Bali yung booking natin, abono ng five hundred para sa Miracle Fruit. Ay no, one eighty-nine, one eighty-nine yung delivery fee. May plus power, may plus forty pa yan eh. Di ba? Tapos sabayan natin kahit mga Makati. Kasi papunta to ng Loyola Heights eh. Dito sa may Katipunan lang along highway.
Turn right toward V. Evangelista Drive, then make a U-turn.
Kahit Project four siguro, Project two. So update na lang mga boss pag meron na tayong kasabay na booking. First booking for today, oras eight fifty-nine ng umaga mga boss. Maaga-aga tayo ngayon.
Turn right toward V. Evangelista Drive, then make a U-turn.
Maganda yung panahon, no? Tara, let's go!
Take the next left.
Hello. Sige po. one hundred nine. Good morning, ma'am.
Dalawang sak, dalawang balot.
Ayan po.
O yan.
Pati ya, itong dalawa.
Oo, dalawa.
Sige po. Picturean ko lang. Sige po.
Malapit sa may gasolinahan.
Sige.
Oo, kayo project ko.
Salamat.
Okay.
Tip tayo piso. Tara. All goods na. Nakuha na tayo ng booking na kasabay mga boss. Papuntang ano, Cubao. Banda sa Project four. So regular lang to. one hundred nine binigay sa atin. one ten may tip tayo na piso. Uh, tara, let's go. Yung una natin na una na pick up, maganda yung pair. Tapos sinabayan na lang natin para mas lalong may kita talaga tayo. Doon pa lang sa una nating kinuha, kahit isa lang yun, eh kita na tayo doon kasi abono, tapos may plus forty pa yun. Tapos sinabayan pa natin, di mas lalong goods na goods, di ba? So tara, para maaga tayong kumota, maganda yung panahon ngayon. Let's go! Ma'am Nining, six hundred eighty-nine, ma'am.
Tara. Next na tayo yung Project four mga boss. three point eight kilometers na lang. Let's go! Yeah! Gata. Picturean ko lang kaya. Thank you. Okay na. At tayo booking. Para ng Manila, ma'am. Okay na, ma'am. Salamat. Okay na mga boss. Item pick up tayo. Papunta ng ano yan. Ayan o. Ng Manila. Malate. May plus forty yan. Tapos ito may kasabay tayo Manila rin. Sinabayan ko na agad para dire-diretso. Parehong Malate Manila. Tara, pick upin ko muna ito isa. Let's go. Good, madam. one hundred eight. Salamat. Oh. Thank you po. Tara. Kuha na natin yung kasabay natin. Yung isa walang plus, regular lang, one hundred eight papuntang Malate. Yung isa may plus forty. Yun yung una ko nakuha, tapos sinabay ko to para kahit pa paano, dalawa pa rin. Hindi naman na tayo lugi sa una kasi nga may plus. Tapos sinabayan ulit natin. So ganun lang, paulit-ulit lang na routine natin. Dadami rin yung kita natin maya-maya. So bilisan natin. Let's go! Igilid ko lang kuya. Mama Emma. one fifty-seven twelve. Ah. Picture ko lang kuya. Salamat. Okay na, drop na yung ano natin. Yung isa nating Malate Manila. Check natin yung isa kung gaano na lang kalapit. Next drop off natin mga boss ay na lang two point four kilometers. Ma'am, ma'am, ayan.
Rilio. Ayun.
Picture na lang ko na lang sa'yo, sir.
Sige po. Doon na daw bayad kuya sa ano. Salamat. Okay na. Nakuha na tayo ng booking mga boss. Papunta Mandaluyong. Tapos nakuha na agad ako ng kasabay ito. Malaki to kasi merong ano, may plus fifty. one eighty-five. Tapos ito Mandaluyong, Paco Manila Mandaluyong lang to. Sasabay lang natin. Para goods yung kita natin. Tara, pick upin ko muna. Okay, doon na bayad ma'am. Salamat. Okay na mga boss, nakuha natin yung kasabay natin na papunta Mandaluyong din ito. Doon na lang sa harap para mabilis. Tara. eighty-nine pesos, five point four kilometers lang oh. May high demand siguro, may high demand kasi siya, may kidlat eh. Tapos yung one eighty-nine na may ah, plus fifty sa uh, Reliance yun sa may halos tawid ng ano ng EDSA. So tara. Maaga-aga pa, let's go. eighty-nine. Ay, sama.
Sige, kuya.
Salamat sir. eighty-nine, binigay sa atin ni sir ninety. Tip tayong piso mga boss. Tapos yung isa nating ano, Mandaluyong, ano na lang, three point nine kilometers. Tara, let's go! I-Gcash nyo na lang ma'am. Ako po yan. Okay na ma'am. Salamat. Tara, item pick up mga boss. Sa Bebang Halo-Halo. Tapos may nakuha ko dito lang sa may bago mag-EDSA, papuntang Taguig. Nakakuha service. Tara, pick upin natin. Wallet.
Kasi naman biyahe, boss.
Ha? Okay lang. Kahit, kahit, kahit.
Lalamove din ako eh. Kaso part-time ko lang. Boss, ingat!
Thank you, thank you, thank you. Okay na mga boss, nakuha na natin laptop ang ating item. two hundred seven ang delivery fee niya. Kasi meron siyang queuing service. Yung una natin pinick up sa Bebang, papuntang ano yon, at Taguig, McKinley. Halos magkalapit lang to kasi McKinley rin yung isa. Kaso yung inaalala ko yung dito sa cart. Mamamaya, singilin tayo, fifteen minutes lang daw to eh. Kaya binibilisan ko na. Sir, dito sir.
Okay na? Saan? Dito? Hmm. Okay na. Ayan, booking natin, oh. Mandaluyong Makati, one forty. Mandaluyong Taguig, two hundred seven. Yung Makati nito, doon yun sa may McKinley. McKinley Road. Tara, let's go! Halo-halo. Picturean ko lang. Salamat. Okay na, drop na mga boss yung halo-halo. Yung ano naman tayo, yung laptop. Let's go! Bigat ng laptop na to ah. At kaya pala. Picturean ko lang, picturean na kita sir ah. Thank you boss, salamat. All goods na mga boss, nakuha na tayo ng booking. Dito sa ta Taguig B G C papunta ng ano, Iskamias, ninety-six pesos. Wala na tong dagdag, regular lang kasi ano na tayo. Ito na yung huling booking natin. Tapos kuha, kuha tayo ng kasabay. Sana mas malapit sa bahay. Update na lang. Let's go! Pwede yan nakatayo kuya to. Ah, sige. Ayan lang sa harap dito. Tapos doon na babayaran niya kuya. Ay. one twenty-two sir. Okay na? Thank you kuya. Ha? <laughs> Thank you sir ha. Salamat. All goods mga boss. <laughs> two hundred pa yung huli natin. Dalawang monitor. Pero magaan lang. So booking natin Taguig, Iskamias, ninety-six. Makati, ito yung Makati na to dito sa may Taguig yan, sa may J P Rizal. Makati, J P Rizal, Tadansora, one twenty-two pero binigay na sa atin dyan two hundred pesos. Woo! Thank you Lord. Tapos proceed na tayo sa ating uh, unang ano, unang drop at una natin ginawa kanina. eleven kilometers mga boss. Tara, oras two twenty-four, maaga-aga tayo uwi ngayon kasi uh, maaga rin naman tayo lumabas. Tsaka ganito na lagi yung siguro routine natin ngayong twenty twenty-five, maging maaga na tayo. Kasi pag yung ano, natatraffic tayo eh, malaking bagay kasi yung oras na, na nasasayang natin pag na-rush hour tayo, pag naiipit tayo sa traffic. Imbis na nakapag-deliver na tayo ng marami, eh nandun tayo, nai-stuck tayo. Sayang yung oras, tsaka gasolina. Marami na nasasayang. So, ngayon di na tayo magsasayang. Let's go!
Salamat sir, salamat. All goods, ninety-six. Binayad sa atin sir one hundred. Tip tayo na four pesos. Next na natin to. Ayan o. <laughs> Tapos yung isa. Tara, seven kilometers papunta na ng Sora. Let's go! Sir, Corpus po. Pasok po. Salamat. Thank you po. Thank you. Thank you po. Okay na mga boss. Deliver na ating last drop. Saktong-sakto, malapit na to sa bahay. So, yung mga booking na kinuha natin, ah, may mga plus. Tapos, kundi plus, may abono ba tayo nakuha? Kalimutan ko na. <laughs> Abono. Parang wala ata tayong abono ah. Puro may mga plus lang ata. Tapos, ang oras, ang oras na ay three fourteen. Tapos, check na natin kung magkano yung kinita ko ngayon. Ayan, nakaano ko, sampo. Sampung booking. Tapos, kumita ko dyan ng one thousand one hundred thirteen pesos. Tapos, ang aga pa niyan mga boss. Umalis ako sa bahay kanina, pasado na alas otso. So, ilang oras lang tayo? seven, mga seven hours, ma, ma, mga seven hours lang tayong bumiyahe mga boss. Tapos, yun, medyo sumasama na yung, ah, kalangitan kasi madilim. Mukhang uulan na, buti na lang is pauwi na ako. So, all good na to mga boss. Sa mga bumabiyahe pa, ingat mga paps. Diskarte, laban lang, tiyagaan lang. Talagang ganon. So, hanggang dito na lang ang vlog ko mga boss.
Peace out. Yeah. Laban lang.
Kay Daniel Dala Vlog, dito marami kang pwedeng matutunan. Kay Daniel Dala Vlog, realidad sa kalsada ang mga eksena. Kay Daniel Dala.